Ayan, sabi ko sa inyo mga guys, hindi ako nagpa-prank. <laughs> Kasi sabi nila sa akin, nagprank daw ako. Ayan ang aking, ang fourth, fourth na resulta ng aking mata.
Ham karakanan siya talumnok siya na
Ayan, na nilalagyan nila ng patch para hindi papasok ang ano. Ayan, pero masakit na ang <laughs> aking mukha sa kalalagay nila, oh. Tignan nyo nga naman. Hindi ito prank, mga mamshis. Oh, ayan. Mm. Oh, guys, kapag baka nag-live ako, hindi ko makita ang inyong mga minamine. Wala talaga akong makita sa inyo. Hmm. Ano ba yan? Shadowness. Ayan, <laughs> shadowness.
Nandito po ako ngayon sa kubo natin, mga kapakners.
Shadow na lang ang aking nakikita, mga mamshis.
Check po natin itong ating kubo, baka meron na namang nagbabahay na cobra dito.
I hope and pray na gagaling na siya, mga mamshis.
Tagal na po natin hindi napapasok to eh. Ayan yung loob.
Ayan. Hindi ito prank ha. Mm. Lumaki daw ang aking mata.
Wala kasi ako napapansin ng mga daga ngayon. Dati po kasi maraming daga dito.
Diyos ko, ang hirap palang ganito ang mata, oh.
Ay,
Hindi makita yung isa. Yung isa, goods. Yung isa, hindi siya goods. <laughs> Pupunta nga sana kami ng Roxas, ayan, para ipa, ano ba yung tawag? Ipa-opera, pakuskus. Yung dito sa ano niya. Dito sa kanyang, ayan, bukel-bukel. Ayan. Yan ang latest.